For today's dinner natin dito
Maraming nangyari nung last episode camping natin. Mga bagong karanasan na ngayon lang natin nagawa. Mga masayang alaala na kailanman ay hindi nyo malilimutan. Mga bagong lugar, bagong kaibigan, at panibagong aberya na hindi nyo inaasahan.
Backward, patras ha.
or pabalik.
Tapos pwede, di ba? Bab
Ito yun, no? Andito. Labas.
At welcome back sa panibago na naman nating adventure. Ngayong episode niya ay iisa-isahin natin ang mga camping gears na dinadala namin. Anong diskarte nga ang ginagawa namin para magkasya ito sa isang pagmamoto camping? Kaya tara, samahan nyo kami sa panibago na naman naming adventure.
So yun, nandito na nga tayo sa The Preserve. Um, late na, late lunch na rin tayo dumating. So, so far wala pa naman masyadong tao. Ilan lang din yung nasa campsite. Then nga pala kung naaalala nyo yung mga nagko-comment sa atin before na paano natin dinadala yung mga camping gears natin. Meron pa nag-comment, baka daw may nakasunod na sasakyan sa amin ng mga kaibigan ko. So ito pala yung service natin na ginagamit sa pagka-camping, si Noah. So lahat dito natin nilalagay lahat ng camping gears natin. Bag, pagkain, tsaka kung ano-ano pa. So pakita namin kung ano laman namin sa loob. <laughs> Kung ano laman ng mga nasa loob.
Kumpara sa setup ko noon, mas napadali ang pagdadala namin ng gamit sa tulong na rin ng top box at saddlebag nito.
Ito, nandito lahat ng aming kailangan. Camping gears, pole, then mga mattress, nandito lahat.
Tent.
Tsaka tent. Then dito, kailangan ko ng backup. Tara, mami. <laughs>
Ito ang isang pinakamalaking advantage pag may kasama ka sa isang camping. Sa mga nagtatanong pala tungkol sa saddlebag na ito, depende na lang sa'yo kung lalagyan mo pa ng bracket ito.
So, ito pala yung saddlebag natin na nabili natin sa Motowolf. Yan. Napakatibay, tsaka sure ball na sure ball, waterproof. Tapos nandito naman yung ibang kailangan natin like ilaw, tsaka kung ano-ano pa. Mamaya papakita ko sa inyo. Yan. Tapos meron pa pala yung mga gamit natin like clothes, shorts, at kung ano na pa. Dito naman sa loob ni Noah. <laughs> So, ayun na lahat ng mga dala natin. Ito, pakita ko sa inyo.
So ano-ano nga ba yung mga laman ng mga dala namin? So ito, papakita ko muna sa inyo yung unang laman ng saddlebag. Sa isang saddlebag natin, ito naglalaman. Yung pinaka ano ni Missus Anong tawag dito?
Box. Magaan lang yan.
Ano? Mountain Peak. Yung Mountain Peak ni Missus na pinagla-storage siya ng mga pagkain.
Yes. Na box. Mamaya makikita nyo sa pag-setup.
Ayan. Then yung favorite na lutuan ni Missus yan nandito. Then bigas. Tapos mga seasoning ni Missus nandito rin. Yung mga pang-spices niya. Ayan.
Hindi. Mount Peak.
Tapos yung ibang iba natin pagkain nandito na rin.
Pagkain.
Hindi ko na rin lalabas para hindi na rin magulo.
Magaan yan, magaan lang.
Next laman ng ating saddlebag. Ito naman. Siyempre, yung tubigan natin. Dito natin, dito natin tinatransfer yung ating tubig para mas maganda sa video. Kung nakikita nyo. Then next, yung kutsara, tinidor, plato, nandito lahat sa isang lagayan. Kaya yung gamit natin sa mga camera natin, tong, lights and batteries, nandito rin. Saka yung favorite na electric pan ni Missus na lumalaki, nakikita nyo sa video, ito yon. <laughs> So, soap tsaka shampoo nandito rin. So, marami pang laman. Ayan, di ko na rin lalabas. Makikita nyo lang mamaya pag setup namin ng mga gamit namin. Tapos, nandito na tayo sa laman ng top box natin. Susi. Sa top box natin, ito yung mga nilalaman niya. Upuan, lights and batteries ulit, tapos kung ano-ano pa, power bank, baso, andito lahat.
Lutuan.
Tapos ito na yung pampinale. Yung pampinale natin, lahat ng camping gears nandito. Nasa loob nito. Tarp, tent, ano ba ba?
Pole.
Pole, table, nandito sa loob, nandito lahat.
Table.
So para makita nyo, ito na, lalabas ko na lahat para makita nyo ng overall ng dala-dala namin gamit. So ang laman pala nitong pampinale natin, mga tarp, dalawa. Dalawa, dalawa, dala kong tarp lagi. Then, order tayo ng bagong peg na medyo malaki.
Peg.
Then, syempre ito, di pa mawawala. Alak natin. <laughs> Ito, lamesa. Tapos mga pole natin na gagamitin. Ito. Pole ulit, Nature Site na, na pole. Then yung mga sleeping bag natin, andito, dalawa. Tsaka tarp.
Then syempre ang pinagmamalaki nating altitude na tent. Order kayo at lagay ko dyan yung pinaka link ng page nila. Order lang kayo dyan. Then yung hanging kitchen natin. Tsaka improvise na timba. Syempre hindi mawawala yung martilyo natin. Kailangan may martilyo tayo laging dala. Ang tawag dito?
Nilagyan na ng post.
<laughs> Basta lagay ko na lang doon. <laughs> Ito na nga yung i-reveal natin mga dalahin natin. Ito yung pinaka overall na dala natin. So sa mga nagsasabi na may backup kaming sasakyan, wala po. <laughs> So marami nagtatanong, paano ba mag-operate ng isang drone? Turuan ko kayo ng basic kung paano. Una, syempre, lagyan mo muna ng baterya. Tanggalin mo yung gimbal cover. Oops. Hindi pa mabasag. Pagkatanggal mo ng gimbal cover, so open mo lang to. Tapos yung isang arm, then yung kabilang arm, then yung kabilang arm. So lobat na yung isang baterya natin. Yung isang baterya naman gagamitin natin. So yun lang. Then ang gamit natin is R C N one. So ang gamit natin is standard na controller lang. Then kunin mo isang kabilang U S B. Then attach mo yung cellphone mo na may download na app ng D J I app. D J I Fly app. Then ikabit natin tong controller, joystick. Kabit natin yung joystick magkabila. Then attach mo lang tong U S B sa charging station ng cellphone mo. Then buksan mo na yung controller. One, then long press. So open na yan. Then next, yung cellphone naman. So yan, bumukas na. Taasan natin yung brightness.
And the next one is itong drone naman. Ganun din. Two click. Then long press yung pangalawa. One, two. Oh, bukas na. So, mag-a-attach na dito yan pag bumukas na to. Kusang lilipat yan dun sa app ng D J I Fly app. Then, susunod na gagawin natin ay punta ka sa three dot na to. Then, i-calibrate mo lahat ng pwede mo i-calibrate. Na-calibrate ko na kanina yung gimbal, yung I M U. So, sa compass na lang tayo para yung home point, kung saan lumipad, kung saan nag-take off si drone, doon siya babalik pag ni-return to home mo. So, i-calibrate natin si compass. Start calibrate. Ganito gagawin pagka-calibrate mo. Start mo lang. Start mo lang. Then, turn left mo ang drone, palapat. After nun, pahiga naman. So, dito siya naka home point. Dito siya babalik. So, yun, lumabas na. Calibrate successful. Then, hintayin mo lang mapuno yung G P S niya. Pag may take off permitted na, pwede mo na siyang paliparin. So, mag-automatic take off tayo. Come here, mami. So, tuturuan din natin si Gracia. Mami, halika dito. So, ang pag-take off nito, pipindutin mo to.
Hmm.
Ayan, yung kaliwa. Yung arrow up.
Ha?
Yan. Pindutin mo yan. Tapos may lalabas sa gitna. Long press naman yun. Long press. Ganito. Panoorin mo ako. Pindutin mo to. Ayan o. Take off, long press. Tapos hayaan mo lang lumipad dyan. Long press. Ayan na. So, makikita nyo, mga papa. Ayan na. Tumaas na si Shadow. Shadow pala ang pangalan ng drone natin. So, mami, baba muna dito yan. Hindi, ano, sige, lapag mo lang yan dyan.
Adjust ko lang.
Tuturuan natin mag-operate si Missus para marunong na rin siya.
Ang totoo niyan, para mabawasan na rin yung trabaho ko.
So, ito, pag inangat mo to, tataas yan. Tataas, konti-konti lang, taas. Tapos, tingnan mo yun. Pag kinaliwa ko naman siya, ganyan.
Kabila.
Ayan. Tapos ito, buong drone ng kakaliwa. Itong kabila. Ayan. Tapos atras, pang.
Ito, pakikot.
Abante. Oo.
Anong atras sa bante?
Ito. Abante. Atras. Taas, baba.
Anong gilid?
Ganun. Ikot yan, turn around yan.
Ah, ikot.
Ayan, ayan ang pagkaiba niyan. Tapos ito, pag yung kabila naman ginawa mo, buong drone ng kakaliwa, buong drone ng kakanan. Ayan. So wala kang pipindutin pababa kasi bababa yan.
Pag ito, hawakan mo na.
Ito, pataas to ha. Tingnan mo. Pataas. Abante. Tingnan mo. Abante.
Mm.
Full?
Hindi, ah, konti-konti lang. Tapos pag preno ka, bitawan mo lang. Preno na yun.
Ilang beses ko palang pinag-isipan to, pero desidido akong turuan siya.
Baba mo muna.
Hindi, doon ka na sa ano, sa maluwag ka. Sakita mo lang yan ha.
Hindi ko makita eh.
Nakaharap sa'yo si drone. Nakaharap doon yung drone. So, up.
Sa akin. Pagpaharap papunta sa akin.
Boom. Boom. Hindi, atras abante ka muna.
Papunta sa akin yan.
Papahawak na natin kay Missus So, forward muna. Saglit, saglit, saglit. So, si Missus na yung may hawak ng controller. Ayun yung drone kung nakikita nyo. So, forward ka. Sige. Ah, up, yeah. Then, paharapin mo dun yung drone. Ito gagamitin mo.
Hindi mo na backward.
Sige, ayan na.
At mas marunong pa nga sa
Kabila.
Harap mo na.
nagtuturo.
Sige. Ayan na.
Pakanan.
Ayan, nakaharap na sa yung drone ha.
Kaya kita ko siya.
Po, ayan. So, ang pag-trigger nitong flip na to to.
Naka, naka-save tong video?
Hindi pa.
Ba't sinave mo na para may ano?
Sige. Sige. Kakalabitin mo to pag ano, no.
Alin pa?
Ayan, sige, kalabitin mo. Makikita mo. Oh, ayan, pataas yan.
Pataas.
Pabalik naman. Oh, ayan, pababa.
I-video mo na para may footage.
Oh. Makikita niyo yung footage niya, siya daw magpapalipad. Pindutin mo to. Oh, rolling.
Seven na rolling.
Forward, konti lang.
Da't lapit mo na sa atin.
Sige, forward, forward mo.
Ha?
Forward. Ito, forward yan. Dahan-dahan lang ha. Ayan, lumalapit na yung drone. Sige, lapit mo konti-konti. Sige. Hopya. O, turn around mo ulit doon. Harap mo ulit doon. Sige. Ayan, sige.
Dali, dali lang pala to eh.
Abante. Abante. Madali lang doon.
Naks naman, ang yabang.
Narinig niyo yun. Ayun na. Sige. Wait lang, nagpapalipad si mami. O, angat mo ngayon. Ayan, angat yan.
Pataas.
Ah, pataas.
Sabay?
Pwede naman. Sige. Sige. Sabay mo, yung kabila naman. Ayan, umaangat siya, tapos pa-forward. Sige, safe naman eh. Maluwag naman siya. Ayan yung kuha niya. Sige, diretso. Sasabihin ko pag ano. O, ligo ka naman. Doon. Iharap mo doon yung drone. Ito. Ayan. Si Mama rin na nagpapalipad.
Dapat smooth. So, di, kasi di ko na siya kita doon. So, dito na ako titingin.
Ah, dyan na. Oo. So, ang, ang, iisip, ang isipin mo ngayon, wala ka nang babanggaan kasi mataas na, di ba?
Tapos, forward.
So, dito ka na titingin. Ito na ang pinaka-mirror mo. Yung cellphone, ayun yung pinaka gauge mo. Ano ba tama?
Forward.
Sige, forward. Yan, so papakita namin kung ano nagiging kuha ni Mama Ray, ah. Yan.
Make it smooth.
Oh, yeah. Tama na. So, ibalik mo, pabalik, ano, pwede yan backward.
Anong campsite yun? Campiatus?
Mm-mm. So, pwede yan backward. Backward, patras ha.
Or pabalik?
Tapos pwede, di ba? Babak. Ngayon, ang kuha mo naman ngayon dyan, paatras pero pataas. Paano yun? Pag ganon.
Ito.
Pag ganon ang kuha yun. Kasi aangat siya, tapos aatras siya. Pag ganon.
Hindi.
Sige. So, yan. Papakita ko ulit sa inyo kung ano nagiging kuha ni Mama Ray ha. Ayan ang nagiging kuha ni Mama Ray.
Malayo.
Ayan yung drone. Sige, dire-diretso mo. Nasa tapat pa lang natin. Oh, panis.
Hop. Ah, ayun, may mapa. Empire Dragon na tong sa dulo.
Oh, ayan. Pwede mo siya ibaba. Pwede mo silipin. <clears throat> Pindutin mo, tilt. Tilt mo. Pababa. Oh, ayan, sige. Tilt mo.
Hanapin natin luklukan.
Luklukan. Hanapin mo sila A K tsaka sila Camp with Joy.
Oh, ikot tayo.
<laughs> Panis.
Ikot tayo.
<laughs>
This is the... Ah, katabi lang pala Empire Dragon. Hmm.
Mamay, pakita mo konti dito.
Parang ito luklukan, no?
Nahanap niya na.
Empire Dragon. Paano malaman yung height?
This is, ah, yun pala, hindi ko nasabi kay Missus Ito yung height. Ito yung distance.
seventy-four meters.
So, ang maximum lang natin sa height is one hundred altitude. Sa distance, unlimited kung ano kaya ng drone mo.
Talaga? Sa meter, sa height, one hundred lang.
Yes. Oo. one hundred lang. Asan ka na?
Sa Empire Dragon. Doon na, sa kabila.
Layo mo na. Kailangan ka lang, layo mo na saglit. Hindi, one hundred twenty-six ka pa lang eh. So, andito tayo. Ayan oh.
Tama.
Paano mo ibabalik si drone dyan? Susundan mo to ngayon. I- ikot mo to. Sige, ikot mo.
Kabila, kabila.
Ganyan na, ganyan ang pagtansya niyan. Iharap mo doon yung ano. Sige, iharap mo. Ayan, oh. Forward. So, nasa mataas na lugar ka. Safe naman. Walang babanggaan.
Huwag lang maibon. Sa Piattos pala yun.
Sige.
Yung tatanaw natin kanina.
Sige, forward. Smooth lang. Huwag pabalik, huwag pa preno-preno. Sino siya? Hop, dahan-dahan lang ha. Mataas ka ba?
Oo, baba ako.
Hindi, tama, tama, mataas ka.
Ito na yung bahay eh.
So, ikot mo ulit. Uy, gago, nag-iba.
Ang ingay. Ayun the preserve eh.
Saan Wala. Hindi ko na,
Ito yun, oh. Andito. Labas mo dun sa may ilo, sa may riles.
hindi ko na makita yung drone kung nasaan. Wala.
Wait.
Ay, ito. Andito siya. Ayun yung kotse. Kinabahan ako. Andito pala. Andito pala.
Hmm.
Ay, andun, andun.
Dito nga, oh, sa may bahay.
Kinabahan ako doon.
Kinapalipad ka na.
So, andito siya.
May puno dyan, oh. Labas mo muna sa
Yun, nakita ko na. Ito pala siya. Ayun pala, nasa taasan namin. <laughs> Ayun pala, hanap kami ng hanap. Kinabahan ako dun ah. <laughs> Safe naman. Safe naman yung pagpapalipad ni Gracia.
At grabe, pinagpawisan niya ako doon.
Goods. Masyado lang ako kabado. So, papalipad na ako. So, itutuloy ko na. Kukuha na tayo ng footage.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.